Yun. Akala kami, sir, eh. Talaga kawawa yung kasama namin, sir.
Duna ba'y pagpinasilay nga nahitabo sa sulod ang kamo ba nga mga gwardiya?
Yes po, nakabunot, sir, pero hindi na kami nakapaputok kasi natamaan na yung kasama namin, sir, eh.
Oo.
Inilog agad yung isang baril namin.
Oo.
Hindi na kami pag ano, kay takbuhan na agad yung mga tao eh.
Oo.
Hindi na nahabol namin.
Oo.
Mabilis yun yung nangyari, sir. Minutes lang yun.
Oo.
Yun talaga, sir.
Pila ka establishmento ilang gisulod?
Dalawa, sir. Isa sa Shirley at saka isang sa department store. Pasok.
So ang kahira sa department store.
Sa amo ang nahibal-an, ongoing ang pag-revive sa maong security guard.
So asa nga hospital?
Wala pa namo mahibal-an kung asa nga hospital gidala.
Ang tag-iya sa tindahan imong naistorya.
Wala na wala kay namo nahinabi pati ang kaning sa, in fact, ang tag-iya mismo sa Shirley Jewelry Store wala pa gani niabot, murag naa lang siya representative kay we are trying to extract sa CCTV footage.
So duna tay makuha nga estimated damage.
Dili pa nato makuan karon ang estimate na ano.
Now, the extent of the respondent asa man dapit?
Dili pa nato makuan kay wala pay update.